Hello mga ka-footprints, sa araw na to ay pupunta tayo sa Barangay Tula-Tula Sur ng Magallanes, Sorsogon. Requested pala ito ng isa nating masugid na followers na si Ma'am Nel Nape. So, pakishare na lang po ng video natin para maipakita sa mga kababayan natin kung gaano kaganda na ang Barangay Tula-Tula Sur. So by the way, andito pala tayo sa may boundary ng Bulan at saka ng Magallanes. So yung kanina dinaanan natin, Barangay Kadandanan yun, huling barangay ng Bulan pag malapit na tayo sa Magallanes. At ito, dinaanan natin to ng isang araw, yung papuntang Lapinig, yung pakaliwa. At ito, pag diniretso natin to, papunta na to sa pinaka-proper ng Magallanes, Sorsogon. At ang unang barangay na madadaanan natin dito ay ang Barangay Tula-Tula Sur. At yun yung pupuntahan natin ngayon. So tara, punta na tayo sa Barangay Tula-Tula Sur. At dun pala sa mga followers natin na nagre-request, antay-antay lang po tayo, no? Kasi ang dami ko talagang pending na video ng mga barangay pa. So, by the way, andito na pala tayo sa Tula-Tula Sur, yun, no? Nakikita nyo naman siguro yung signage kanina. At ito yung pinakaunang bahagi ng kanilang barangay. Pero hindi pa ito yung pinaka-proper. So, dadaanan natin yun at papasukin natin yung pinaka-looban ng Barangay Tula-Tula Sur. So, nakikita nyo, ganda ng kalsada, no? Alam nyo ba, pag diniretso nyo to, kalsada na to, papunta doon sa Barangay Lapinig, ay walang problema, hanggang Biton nga eh. Pero hanggang doon lang kasi pagdating sa dulo ng Biton, sa isang sitio ay putol na yon. Siguro someday madidiretso na yung papuntang Barangay Hinangra. Ang sarap magbiyahe sa mga ganitong kalsada, no? Walang problema, tsaka yung walang mga kamoting rider na nagpapatakbo ng mabilis, ano? Yung kalsadang ito pala, diretso na ata to papuntang sentro ng Magallanes. At dito na pala tayo sa pinaka proper ng Barangay Tula-Tula Sur. Pero hindi pa to yung pinaka sentro nila, nasa loob ang pabanda. So papakita ko yung welcome sign ng Barangay Tula-Tula Sur. So gilid muna tayo para makita natin yung kabuuang lugar dito sa may bandang kalsada ng Barangay Tula-Tula Sur. Pero mamaya na natin pasukin ang pinakasentro ng Barangay Tula-Tula Sur. Ayan o. So, ang ganda ng pagkagawa ng kanilang welcome sign, no? Dati nadaan kami dyan, pero hindi pa ganyan yung welcome sign nila. <laughs> Tagal na yun. So, eto, diretso muna tayo para makita pa natin ang iba pang bahagi ng Tula-Tula Sur dito sa bandang kalsada. Ayun, ganda ng kalsada, ang lawak. Promise, pag nadaanan nyo to, sus, konti lang yung makakasabay nyo, tsaka as in, napakaganda ng tanawin dito sa part na to. Napakaaliwalas. At kung napapansin nyo, yung mga kabayan dito, hindi naman ganun kasiksikan, pero mga magaganda yung kabayan dito, ha. Yun, sample yan, ang ganda.
At eto, yung mga maganda pa dito. So, hanggang dun tayo banda, liliko na tayo at babalik na tayo doon para pasukin natin ang pinakasentro ng Barangay Tula-Tula. Ang katabing barangay pala ng Barangay Tula-Tula Sur na dito sa bandang kalsada ay ang Barangay Busay. Ano? So, may video din tayo doon at saka yung sa Barangay Magsaysay. Antay-antay lang po tayo. So, hanggang dito lang tayo sa part na to at punta na tayo doon sa pinaka-looban ng Barangay Tula-Tula. Let's go! Papasok na pala tayo sa sentro ng Barangay Tula-Tula Sur. So, hindi tayo pamilyar sa lugar. So, kung may pagkakamali po ako, pakicorrect na lang po ako sa comment section. So, ingat pala tayo sa pagbiyahe dito para iwas problema. So, dahan-dahan lang pala tayo kasi medyo pababa yung kalsada. Pero hindi naman ganun matarik. Napakadali lang naman. By the way, shoutout pala sa mga taga Barangay Tula-Tula. Sana mai-share natin ang video natin. Paki-support naman <laughs> para maraming makakita ng video at makakita nila kung gaano kaganda ang Barangay Tula-Tula Sur. At dito pala sa kanilang barangay ay may sikat na paliguan. Ang tawag nila ay Sagurong, isa itong spring. Bali, pwede itong inumin at siyempre masarap paliguan. At mamaya ipapakita ko sa inyo ang itsura ng sinasabi nilang Sagurong. At dito sa part na to ay may tatlong daanan. Mayroong papuntang kanan, diretso at pakaliwa. So unahan natin tong pakaliwa. Medyo paangat to o pataas. So akala ko ito na yung pinakasentro ng Tula-Tula dahil mabahay sa part na to, pero hindi pa pala. Yung pinakasentro pala, doon kayo dadaan sa may pakanan. Sa unang pasok ko dito sa bahagi ng Tula-Tula Sur, eh parang katulad ng sa Barangay Kabagahan ng Matnog, Sorsogon. You know? As in the same lang siya, may mga part na maliit na kalsada na katulad nito. At sa gilid yung mga kabayan nila. At saka kung mapapansin nyo, no, napakalinis ng lugar. Imagine nyo kung wala tong maliit na kalsada. <laughs> Grabe ang pakinabang nito kasi kung mapapansin nyo, paakyat po ang part na to. At saka kung maulan siguro, kung wala tong kalsada, madulas dito sigurado. Pero dahil sa kalsada, medyo okay-okay yung pagpunta rito. Ang ganda ng mga kabayan, no? Di ko lang alam kung ano ang tawag sa part na ito ng Barangay Tula-Tula. Yan. Bali sila po yung natanungan ko kung asan yung pinaka-sentro ng Barangay Tula-Tula. Kasi diniretso ko to hanggang dun sa may hindi na semento. Kala ko kasi ito lang talaga yung pinaka Tula-Tula Sur. Pero hindi pa pala. So, yan, no?
Manay, mahapot lang po. Diin po ang sentro sa Tula-Tula?
Ay, diyan po sa baba.
Ay, dito sa liya?
Opo, di ba, di maabot mo sa kanto. Mapababa.
Ay, mapo. Salamat po, Manay. Sige.
<laughs> Kakaliko lang natin sa may kanan ng tinuro ng ali. <laughs> At ito, kita dito yung Sagurong na sinasabi ko kanina. At mamaya pupuntahan natin yon. At andito na pala tayo sa pinakasentro ng Barangay Tula-Tula Sur.
By the way, dalawa yung Tula-Tula sa Magallanes ha, may sur at may norte. So tara, ikutin na natin ang sentro ng kanilang barangay. Ayan o, ganda. So napakalinis ng lugar, oh, nakikita nyo naman yan. Dito sa may kaliwa ay nakatayo ang kanilang mga opisina ng barangay. Ayan, dito sa may gilid. At pag diniretso natin to, ay makikita natin ang kanilang elementary school. At siyempre, dahil bukas, silipin natin ng konti ang kanilang paaralan.
Oo, kalinig oh. Kagayon sa lugar nila. Gayon sa signage nila. I love Tula-Tula Sur Elementary School. Gayon.
Tingnan pa natin ang iba pang bahagi ng Barangay Tula-Tula Sur. Sa mga hindi pa pala nakakauwi na taga Barangay Tula-Tula Sur, ito pala yung pinaka-present na itsura ng inyong barangay. Ganda, napakalinis ng inyong lugar, wala akong masabi. As in, napakaganda. At eto, kung mapapansin nyo, madali na din naman sundan ang daanan dito kasi parang paikot lang naman tong Barangay Tula-Tula. At mamaya dadaanan natin yung kanilang basketball court dito. So yan. At itong kalsada na to, yan no. Diyan kayo bababa pag dumaan kayo dun sa may gitna na daanan, dun sa may taas baga banda. At eto, dito pa lang sa part na to oh, ng batis, napakalinis na. No pa kaya dun sa may Sagurong. Actually, marami akong nakikitang post tungkol dun sa Sagurong. As in, dinarayo talaga, lalo't medyo magandang tubig at may kalamigan ng konti. At eto, ganda ng basketball court nila. Kaya lang sa time na to, dahil alas 3 ng hapon ito, medyo may kainitan, wala pang naglalaro sana. Sayang, no? Marami sanang makikita mga kabataan. Minsan kasi yun yung mga isang gustong tingnan dito sa video, yung mga mukha ng mga taong nakikita dito sa video. Minsan, <laughs> gino-joke nila eh. So puntahan na natin ngayon ang paliguan sa Tula-Tula Sur, ang Sagurong. At dito pala madadaanan natin ang kanilang barangay office. Andyan sa may gilid ang kulay blue na establishmento. At ito, kaharap din nito ang kanilang kapilya. Sineselebrate pala ang kapiestahan dito sa kanilang barangay tuwing June 3. So sayang ano, sabi kasi marami daw maghanda ang mga taga Barangay Tula-Tula Sur at welcome yung mga bisita. Soon pupunta tayo dito at ipipicture natin kung gaano kaganda ang piyesta sa Barangay Tula-Tula Sur. By the way, ang santo pala nila doon ay si Saint Anthony of Padua. At andito na pala tayo ngayon sa sinasabi kong Sagurong. At dito pa lang sa may gilid, kita nyo na yung ganda ng batis, no? At itong may pinaliliguan ng dalawang tao. Yan yung Sagurong na sinasabi. So, pwede po yung inumin na, potable po yan. So, yan, ganda, no?
Doon lang po. Oh, salamat po. Kaya po.
Hanggang dito na lang pala ang aking video sa Barangay Tula-Tula Sur. Maraming salamat, napakaganda at napakalinis ng inyong lugar. At sana kung in case may nakalimutan ako i-feature sa video ito ay pasensya na po, no? Kasi hindi po talaga ako pamilyar sa inyong lugar. At sana ma-share nyo to ha, para makita ng ibang tao, ibang kababayan natin kung gaano kaganda ang Barangay Tula-Tula Sur. Hanggang dito na lang po. Ingat po tayo palagi. Peace, yo.